Ano, ang ganda ng halaman. Nandito ako sa school. Ayan. Ayan. Mga chismosang mga estudyante, oh, tingnan mo. Aga-aga'y nagmamarites. Ayan. Ayan, oh. Balinghoy. Sa likod ng school with mais. Ang sarap ng mais, oh. Lawak ng balinghoy nila. May saging pa. Ayun, balinghoy. Tapos, tinatanggalan pa ng damo. Ang ganda. Yan ang Banahaw. Oh, ang ganda ng Banahaw. Green na green. Mais, mais, mais. Ayan. Lawak niyan. Sa likod niyan ay subdivision na. Woodland. Oh. Wow, ang ganda ng balinghoy, oh. Kamuting kahoy. Ang sarap tanggalan ng talbos. Yan. Niyog. Mm. Mais. Mm. Ang ganda, di ba? Tataba.